Minsan hindi natin inaasahan kung saan magsisimula ang isang espesyal na koneksyon. May mga pagkakataon na simpleng pagdaan lang sa hallway o sulyap sa elevator, pero bigla kang tatamaan ng kakaibang pakiramdam. Yung tipong hindi mo alam kung kilig ba o kaba, pero ramdam mong may bago kang aabangan sa araw-araw. Welcome sa M two M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikuwento. Mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nagdudulot ng pag-asa, at laging totoo. Ganyan ang naging simula ng kwento ni Miguel. Sa isang ordinaryong apartment building na puno ng abala at ingay, nakilala niya si Ethan na tila may misteryong itinatago sa likod ng kanyang mga mata. Mula sa simpleng ngitian at sabayang tawa, unti-unti nilang natuklasan na may kakaibang spark sa pagitan nila. Isang spark na hindi madaling ipaliwanag, pero mahirap din takasan. Shoutout kay Ronnie Manlupig mula Pampanga. Salamat sa suporta at inspirasyon dahil sa mga tulad mo, mas nagiging makulay at tunay ang mga kwento ng pag-ibig. Kung gusto mo ng mas maraming kwento ng kilig at tunay na M two M connection, i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at i-turn on ang notification bell para hindi mo ma-miss ang bawat bagong episode ng M two M Desires. I-share rin sa kaibigan kung gusto mo silang ma-inspire sa mga totoong kwento ng pag-ibig at pagnanasa. Tara na, simulan na natin ang kwento. Magandang hapon, Kuya Will. Ako nga pala si Miguel, dalawampu't apat, nagtatrabaho sa isang maliit na I T company dito sa Makati. Nakatira ako sa isang modest na apartment sa EDSA, sa isang building na medyo crowded, pero may simpleng charm. Pagdilat ko ng mga mata, agad kong narinig ang tunog ng elevator sa labas. Wala sa loob ko, napabangon ako, dala ng simpleng curiosity kung sino kaya ang dumating ng ganoong oras. Kaya napasilip ako sa bintana malapit sa pinto. Doon ko unang napansin ang kapitbahay kong si Ethan, dalawampu't anim, isang freelance photographer. Sa unang tingin, tahimik at reserved siya pero may kakaibang aura na parang may tinatago siyang hindi basta nakikita ng iba. Habang nag-aayos ako ng aking mga gamit sa living room, natanaw ko siya sa balkonahe ng unit niya. Nakasandal sa railing, nakatingin sa kalye sa baba. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may lungkot sa kanyang mga mata. Sa tuwing nakikita ko siya, may gusto akong sabihin o itanong, pero nauubusan ako ng salita. Alam ko, nakikita rin niya ako paminsan-minsan dahil ilang beses ko nang nakitang nakatingin siya sa unit ko habang nag-aalangan akong lumabas. Nang matapos ang umaga, nagpasya akong maglakad papunta sa convenience store sa kanto para bumili ng kape. At sa hindi inaasahan, nagkita kami sa hall ng building. Si Ethan, nakasuot ng simpleng puting t-shirt at pantalon. May bit-bit na kamera sa balikat. Nagkatinginan kami sandali, may ngiti siyang ibinigay na parang nagsasabing, "Kamusta ka na?" Hindi kami nag-usap, ngunit ramdam ko ang tensyon at kuryosidad sa pagitan namin. Sa bawat maliit na kilos niya, sa bawat titig na napapansin ko, pero parang may gusto akong malaman tungkol sa kanya. Kinabukasan, habang nag-aayos ako ng laptop sa maliit na mesa ko sa living room, narinig ko ulit ang elevator. Hindi ko maiwasang tingnan ang unit sa tabi. At ayun na nga, si Ethan nakangiti habang hawak ang kamera niya. Hindi namin sinasadya, pero nagkatitigan kami. Parang may bagay na gusto niyang sabihin, pero natahimik lang siya. Sumilip ako palabas, tapos nagbiro. "Laging nasa balcony ka ba, photographer?" Nagulat siya sa tanong ko, tapos tumawa ng mahina. "Hindi naman, minsan lang. Mas madalas sa gabi ako lumalabas para mag-shoot," sagot niya. Pero ramdam kong may ngiti sa dulo ng kanyang salita. Nagkatinginan kami ng ilang segundo, tapos naglakad siya papalapit sa akin sa hallway. "Ikaw ba? Laging nandito sa apartment mo? O mahilig ka rin sa labas?" Tanong niya. Casual lang pero may curiosity. Hindi ko alam kung bakit pero parang gusto kong maging komportable siya sa akin. "Depende. Depende sa mood," sabi ko, sabay tawa ng kaunti. Hindi kami nagtagal sa kwento, pero ramdam ko na unti-unting bumubuo ang comfort sa pagitan namin. Parang kahit simpleng pag-uusap lang, may connection na nabubuo. Hindi ko pa rin alam kung anong susunod na mangyayari.
Pero tuwing nakikita ko ang ngiti niya, parang gusto kong mas makilala pa siya. At sa unang pagkakataon, naramdaman ko na may excitement sa araw na iyon. Isang excitement na hindi ko pa naramdaman sa matagal na panahon. Lumipas ang ilang araw at nagkikita na kami ni Ethan sa hallway halos araw-araw. Minsan, simpleng hi lang. Minsan may sabay na pagtawa sa maliliit na biro tungkol sa mga kapitbahay o sa traffic sa labas ng building. Parang unti-unting nagiging normal ang presensya niya sa araw-araw ko. Isang hapon, nagdesisyon akong magdala ng kape sa balcony. Hindi ko alam kung bakit pero parang gusto kong ipakita sa kanya na okay lang kami magkasama kahit simple lang. Nang makita niya, tumango lang siya at sabay tawa. "Ah, may extra caffeine para sa kapitbahay?" Sagot ko. "Oo, baka kailangan mo rin yan sa photoshoots mo." Umupo kami sa balcony, magkatabi sa maliit na silya. Hindi kami masyadong nagsalita, pero ramdam ko na komportable siya. Paminsan-minsan, nagkakatitigan kami at sabay na tumatawa sa mga maliliit na bagay. Parang inside joke na lang na tanging kami lang ang nakakaintindi. Sa mga sandaling iyon, napansin ko na mas gusto ko na maging kasama siya, kahit simpleng sabay lang sa balcony. Parang bawat tawa niya, bawat titig niya, unti-unti akong nadadala sa kakaibang pakiramdam. Hindi pa malinaw kung anong meron kami, pero ramdam ko na may simula ng isang kwento na pwede naming buuin. Isa na hindi ko inaasahan na mangyayari sa simpleng apartment building namin. Isang gabi, nagkita kami ni Ethan sa hallway habang pareho kaming papasok sa unit namin. Nakita ko siyang may dalang bag na mukhang mabigat, kaya tinanong ko, "Kaya mo ba yan mag-isa, kapitbahay?" Ngumiti siya at sabay sagot, "Kaya naman, pero kung gusto mo, pwede mo rin akong tulungan." Hindi ko maiwasang matawa sa tono niya, parang halong biro at kaswal na pa-charm. Sa sumunod na araw, nagdala ako ng chocolate snack sa hallway para lang ma-share. Nang makita niya, halatang nagulat siya pero agad nag-react. "Uy, secret treat para sa akin." Sagot ko, "Shh! Hindi mo kailangan malaman kung bakit. Parang ganitong simpleng moments lang, nagsisimula ng may light teasing sa pagitan namin. Minsan, kung magdadaan kami sa elevator, may konting push sa balikat o biglaang joke tungkol sa weight ng mga bag namin.
Ang saya lang ng mga ganitong sandali kasi kahit casual, ramdam mo na may chemistry na parang nagiinit ng hangin sa paligid. Masaya ako sa ganitong vibe. Walang pressure, walang drama. Basta puro tawa at konting kilig. At kahit simpleng teasing lang, parang mas nakikilala ko siya. At mas gusto kong makasama sa mga ganitong simpleng moments. Isang hapon, nagpasya akong magstay sa balcony ko habang nagkakape. At hindi ko akalaing si Ethan rin pala ay nandoon sa kanya. Nagkatinginan kami sandali bago siya nagsalita. "Parang masarap dito sa balcony, no? Mas malamig at tahimik." Sumagot ako, "Oo nga eh. Mas okay dito kaysa sa busy na kalye sa baba." Tila ba nagkaroon ng natural na pause bago siya nagdagdag. "Alam mo, minsan, kahit freelance ako nakaka-stress din. Kailangan lang ng konting break para ma-reset." Hindi ko maiwasang makiramay sa tono niya. Kaya sinabi ko, "Gets ko yan. Ako rin, after ng work, gusto ko lang mag-relax, kahit simpleng kape lang." Nag-smile siya at parang may konting relief sa mukha niya. Ayos, pareho pala tayo. Hindi lang ako basta-basta nagsishare ng ganito sa iba. Sa mga sandaling iyon, ramdam ko na mas nagiging close kami kahit simple lang ang usapan. Hindi malalim o pilit, pero may comfort sa pakiramdam. Parang kahit hindi kami magkatrabaho sa parehong opisina, may tao pala sa building na naiintindihan ka kahit konti lang. Sa pagtatapos ng hapon, nagpaalam siya na may paunang ngiti at konting kiliti sa aking balikat. "Sige, balik ka na sa unit mo, Miguel." Sumagot ako ng konti sa tawa. "Sige, kapitbahay. Salamat sa chat." Yun ang tipo ng bonding na ramdam ko. Konti lang pero may impact. Parang unti-unting lumalapit ang loob namin sa isa't isa. Kinabukasan, habang naglalakad ako papunta sa elevator, nakita ko si Ethan na may bit-bit na maliit na bag ng groceries. Parang may kuryosidad sa mata niya nang mapansin niya ako. "Uy, Miguel, mukhang heavy yan ah. Kailangan mo ba ng tulong?"
Tumingin ako sa bag niya at nagkunwaring seryoso. Hmm, parang pwede. Pero bawal ang cheat code sa buhay, di ba? Nagkatinginan kami at sabay na natawa. Parang may awkward pero nakakaaliw na energy na lumutang sa paligid namin. Pagdating sa lobby, nag-offer siya na tulungan akong dalhin ang aking kape at baon sa convenience store. Habang naglalakad kami sa koridor, biglang may naalala siya at medyo mischievous ang tono. Alam mo ba, may favorite spot ako dito sa rooftop. Pero bawal masyado kasi madalas may ibang tenants. Gusto mo bang makita? Nagulat ako sa invitation, pero excited ako. Sige, basta hindi tayo maistorbo ng building security. Naglakad kami papunta sa elevator. At habang umaakyat na ito, nagkaroon na kami ng konting inside joke, palitan ng mga code names para sa mga paborito naming pagkain sa store, tulad ng Mission Choco Pie at Operation Milk Tea. Pagdating sa rooftop, medyo nahihilo ako sa taas, pero ramdam ko ang kakaibang kasiyahan tuwing kasama ko siya. Humiga kami sa mga bench, tinitingnan ang skyline ng Makati habang nagkukuwentuhan ng walang pressure. Mga simpleng bagay lang, pero parang naging espesyal sa amin. Bawat tawa, bawat maliit na joke, unti-unti naming naitatag ang maliit na mundo namin sa itaas ng building, kung saan pwede kaming maging kami, kahit sandali lang. Pagkatapos naming bumaba mula sa rooftop, napagpasyahan naming maglakad sa paligid ng building para makalanghap ng sariwang hangin. Medyo mahina ang ilaw sa labas pero ramdam ko na parang mas malapit siya sa akin ngayon. Kahit pa may kaunting distansya lang sa pagitan namin. Biglang tumigil siya at tiningnan ako habang nakangiti. Alam mo, Miguel, mukhang may secret talent ka pala sa pagpili ng perfect na milk tea. Medyo tumawa ako ng kaunti. Ah, ewan ko lang, baka puro swerte lang. Ngunit may kakaibang spark sa tingin niya, parang may pinapahiwatig na hindi niya sinasabi. Napansin ko rin na bahagyang lumapit siya sa akin habang naglalakad, tapos biglang nagtanong, "Kung gusto mo, pwede nating subukan yung bagong board game mamaya."
Pero baka matalo ka, ha?" Nagulat ako sa tono niya. Playful pero may konting kilig sa tono. "Game," sabi ko, kahit medyo nanginginig ang kamay sa excitement. Habang naglalakad pa kami, may konting tensyon sa hangin. Parang bawat simpleng titig niya ay may kasamang tanong. "Pwede ba kitang pakiligin ng hindi mo namamalayan?" Hindi ko alam kung napapansin niya pero ramdam ko rin na may konting kaba sa puso ko. Parang unti-unting nagiging mas malapit ang mundo namin at kahit simpleng lakad lang ito sa gabi, ramdam ko na may bagong level ng connection sa pagitan namin. Isang bagay na hindi ko pa lubos na naiintindihan, pero gusto kong maranasan. Kinabukasan, nagdesisyon si Ethan na dumaan sa unit ko para magdala ng kanyang bagong board game na gusto niyang subukan. Sabi ko, "Kailangan mong maranasan to, Miguel," sabi niya habang nakangiti at bitbit ang game box. Nag-set up kami sa maliit na living room ko at nagsimula ang laro. Nakangiti siya habang tinuturo ang mga galaw. "Huwag kang mag-alala, tuturuan kita. Baka matalo ka, pero masaya pa rin." Tuwang-tuwa kami tuwing may maling galaw ako at tuwing panalo siya, may konting celebratory jump siya na nakakaaliw panoorin. Sa gitna ng laro, hindi ko maiwasang mapansin kung gaano siya kasaya at kasimple kasama. "Alam mo, Miguel, seryoso ako sa laro na to," sabi niya, biglang may malambing na tono. Napangiti lang ako at sinagot, "Eh, ako rin. Pero baka hindi ko kayang tapatan ng number one mo." Habang tumatagal, napag-usapan namin ang mga simpleng bagay, trabaho, paboritong pagkain, at kung ano ang ginagawa namin sa weekends. Napansin ko na mas marami kaming common interests kaysa akala ko at bawat tawa niya ay may kasamang kilig na hindi ko maiwasan. Bago siya umalis, tumingin siya sa akin at nag-flash ng mischievous grin. "Next time, ikaw naman ang panalo, ha? Challenge accepted?" Napangiti lang ako. Ramdam na ramdam ko ang excitement na gustong bumalik sa kanya. Kinabukasan, habang pareho kaming bumaba sa lobby para sa routine namin sa convenience store, ramdam ko agad yung kakaibang vibe. May konting hanging kilig sa paligid. Parang bawat simpleng tingin niya, may kaunting challenge na nakatago.
"Uy, Miguel," tawag niya habang naglalakad sa tabi ko. "Handa ka na ba sa round two ng board game natin mamaya?" Tumingin ako sa kanya at napangiti. "Depende. Handa ka rin ba kung ikaw ang matalo?" Nag-flash siya ng mischievous smile at medyo lumapit. Halos magkapatong ang mga braso namin sa koridor. Ang simpleng proximity na iyon lang, parang may spark na hindi namin maipaliwanag. Habang naglalakad, nagbiro siya. "Baka kailangan mo ng strategy." Nagulat ako sa suggestion, pero ramdam ko agad ang pagbilis ng tibok ng puso ko. Nagkatinginan kami sandali at sa isang segundo, parang gusto kong hawakan ang kamay niya. Pero napigil ako. May konting kilig at tensyon sa pagitan namin. Hindi pa malinaw kung flirt lang o may deeper meaning na. Pero sa bawat biro at titig niya, ramdam ko na mas lalo akong naa-attract sa kanya. Pagdating namin sa convenience store, sabay kaming pumili ng mga paborito naming snacks at drinks. Habang nagbabayad, nagkatinginan kami at sabay na natawa sa konting awkwardness. "Parang lagi na lang tayo sabay sa adventures," sabi niya habang iniabot sa akin ang milk tea ko. Napangiti ako. "Oo nga, kapitbahay. Parang destiny lang." Lumabas kami at naglakad pabalik sa building sabay sa elevator. Sa loob, may katahimikan pero hindi awkward. Ramdam ko ang bawat simpleng kilos niya. Bigla niyang sinabi, "Alam mo, Miguel, masaya ako na nakilala kita. Hindi lang kasi simpleng kapitbahay ka, parang espesyal ka na rin sa akin." Napangiti ako at hindi ko mapigilang lumapit ng kaunti. "Ako rin, Ethan. Parang bawat araw na nakikita kita, mas nagiging masaya." May konting katahimikan bago kami nagtawanan ng sabay sa aming awkward pero genuine na paglapit. Paglabas namin sa hallway, may konting hawak sa balikat na hindi namin sinasadya. Parang silent agreement na hindi lang simpleng kapitbahay ang meron kami ngayon. Huminto kami sandali sa tapat ng mga pinto ng unit namin at nagtawanan habang pareho kaming may kaunting red face. "Alam mo, Miguel," sabi niya, medyo pa-flirty, "baka dapat simulan na natin ang adventure sa bahay ko next time. Promise mas maraming fun at hindi lang board games." Napangiti ako ng malaki, may kaunting kilig sa dibdib. "Game ako dyan, Ethan. Pero handa ka ba na matalo sa ilang rounds?" Tumingin siya sa akin. May mischievous grin. Challenge accepted. Pero sigurado akong may bonus points sa huli. Baka di mo inaasahan.
Lumipas ang ilang linggo at unti-unti naming na-establish ang aming mga mini traditions. Mga sabayang pag-inom ng kape sa hallway tuwing umaga, mga impromptu photo walks sa labas ng building, at mga board game nights na nauuwi sa tawanan at kwentuhan hanggang madaling araw. Sa bawat araw na magkakasama kami, ramdam namin na mas lumalalim ang connection namin. Hindi ito rush, pero natural, parang kahit simple lang, sapat na para maramdaman ang excitement at comfort sa bawat titig, bawat biro, at bawat maliit na kilos. Isang gabi, habang nakaupo kami sa balcony ko, tinitingnan ang mga ilaw ng lungsod, tiningnan niya ako at sabi, "Miguel, hindi ko in-expect na makakahanap ako ng kapitbahay na ganito ka-comfortable at ka-fun." Ngumiti ako at sabay sagot, "Ethan, parehong feeling ko. Parang kahit sa simpleng apartment building lang tayo, may maliit na mundo tayo na punong-puno ng saya at kilig." At sa huling sandali ng gabi, nag-isip ako ng konti at napangiti. Alam ko, hindi pa namin alam kung saan hahantong ang lahat. Pero sa hinaharap, sigurado akong may mas maraming tawa, mas maraming inside jokes, at mas maraming adventures na sabay naming mararanasan. Marahil may mga simpleng hapunan sa balcony, mga lazy Sundays na sabay kaming naglalaro ng board games, at mga lakad na walang planado. Pero sa bawat sandali, ramdam namin na basta magkasama kami, sapat na. Sa simpleng apartment building na iyon, nagsimula ang isang kwento, isang light, playful, at punong-puno ng kilig na connection na alam naming sabik kaming buuin araw-araw. At baka sa dulo, ito na ang simula ng isang espesyal na bagay na hinding-hindi namin malilimutan. Lumipas ang ilang buwan at unti-unti naming na-establish ang routine namin bilang kapitbahay. Ngunit ngayon, mas iba na ang pakiramdam nito. Hindi na lang kami basta nagkakasabay sa elevator o nagbabahagi ng milk tea. Mas madalas na kaming maglakad o maglaro ng board games sabay. May konting hawak kamay dito at doon, at palaging may kaunting kilig sa bawat titig.
Ang rooftop hangouts namin ay naging maliit na tradisyon kung saan pwede kaming magkwento, magbiro, at minsan magtampisaw sa hangin habang nagkukwentuhan tungkol sa mga pang-araw-araw na bagay. "Miguel, sinong mag-aakala na simpleng kapitbahay lang magiging ganito kaimportante?" Sabi niya isang gabi habang nakatingin sa skyline. Napangiti ako at humawak ng mas mahigpit sa kamay niya. "Ethan, pareho tayo. Masaya akong kasama ka. Hindi lang bilang kapitbahay. Hindi pa namin kailangan ng label, pero malinaw na sa mga simpleng kilos, tawa, at titig namin na may special connection na higit pa sa friendship. Ang bawat araw ay may halong kilig, tawa, at comfort. Parang alam namin pareho na may bago kaming chapter sa buhay namin magkasama. At sa bawat elevator ride, sa bawat chocolate share sa hallway, at sa bawat simpleng moment sa balcony, ramdam namin na hindi na lang kami kapitbahay. Kami na yung dalawang tao na laging sabik sa bawat araw na magkasama, handa sa mga susunod na adventure na may konting kilig at pagmamahal na hindi na kailangang isigaw. Alam nyo, minsan hindi natin namamalayan na ang pinakamahalagang tao sa buhay natin ay nandyan lang sa tabi natin. Ganyan ang kwento ni Miguel at Ethan, dalawang kapitbahay na nagsimula sa simpleng titig sa hallway. Nagkakilala sa mga elevator rides at milk tea runs at unti-unting nabuo ang isang koneksyon na puno ng tawa at kilig. Ang lesson? Hindi laging kailangan ng grand gestures para maramdaman ang tunay na pagmamahal. Minsan, sapat na ang simpleng hi sa umaga, ang ngiti sa mga simpleng bagay, at ang pagiging present sa bawat araw-araw na sandali. Dito mo makikita kung sino ang tunay na nagmamalasakit sa iyo. Hindi sa mga espesyal na okasyon, kundi sa ordinaryong moments. Kaya sa mga nanonood, tandaan nyo, huwag matakot makipagkilala, mag-share ng ngiti, o maglaan ng oras para sa mga simpleng koneksyon. Minsan, ang taong magpapasaya sa araw mo ay nakatira lang sa tabi mo. Kung nagustuhan nyo ang kwento ni Miguel at Ethan, huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-share ang video para sa mas maraming kwento ng pag-ibig at simpleng kilig moments. Hanggang sa susunod na kwento, ito ang M two M Desires, nagbibigay boses sa mga tunay na kwento ng pag-ibig at mga simpleng sandaling nagpapasaya sa ating araw-araw.